Hi guys! Ang gagawin natin ngayon is kung paano mababawasan ang storage ng cellphone mo. Cellphone natin sa pamamagitan ng pag-delete ng mga bagay na hindi na natin ginagamit o hindi naman naka-install. Pero nakakapuno siya ng storage guys. So punta lang tayo ng Play Store ng ating cellphone. And then, kung makikita nyo, yung name natin dyan, yung tawag dito, yung pangalan. So, ayan yung name ko. So, punta ka ng Manage Apps and Device. Makikita natin dyan yung overview saka Manage sa taas. Click the Manage. As you can see, may installed. Ito yung mga naka-installed na sa ating device. Yan yun. Sa baba niyan, may arrow. Click mo yung not installed. Ayan guys, ito yung mga na-delete na natin pero andyan pa rin pala. So, all we have to do is click the box. Ayan, makikita mo yung MB. Ayan siya, oh. So, i-delete lang natin. Tingnan nyo, oh guys. Aha. Marami pala. So, delete, delete. Delete. Mas try lang tayo. Tapos, makikita nyo yung may X na box sa bandang kanan ng cellphone. I-click lang yon. And then, remove. So, ayan, nabawasan na guys. Just continue kung gusto pa ulit. Mabawas yung mga bagay na hindi naman natin ginagamit sa cellphone. Actually, wala siya. Ayan. And then, delete it. Ayan na. Remove all filters. So, nakapag-delete na tayo guys. So, that's it. Thank you.